Dali. Bagsak. Laglag. Ayun mga paps to. Dali. Laglag. Ayan o.
Wala na. Buhay pa yata. Kalat natin. Baka makalayo pa. Yun. Wala na. Sigurado na yan. Wala na yung kawala. Dalawa. Dalawa sila. Alanganin yung posisyon natin. Ayun. Dali isa. Dali yung isa mga paps. Isalo na lang natin to. Salo to sa mga kiti. Yun. Ang lapit. 5 meters lang.
Mga paps, pwede na. Pulutin ko na yung aking mga nahuli. Ito yung malapit. Andyan lang. Pinagkukublihan ko yan. Damo na yan. 5 meters lang ang layo. Andyan yung speaker nakalagay. Dalawa lang malalayo. Yung doon pati doon. Sa kabila. So, tinambangan ko saglit itong painuman nila. Pero alam ko dito tanghali, hapon marami. Umaga, bulabog lang kanina mga paps. Inagahan ko nga dito. Madilim pa, dito na ako. Inunahan ko sila. Kaso lang may nagpatubig, nagpaandar ng makina dyan sa unahan kaya bulabog. Pero okay lang, at least nakalima man. Hindi na rin na lugi. Yung isa. Ayan. Sulit to, malalaki. So, may dalawa na tayo. May nagbalita kasi sa akin mga paps na marami daw dito. Tanghali at saka hapon. Umiinom sila. Sa tanghalian, sa hapon naman. May inom siguro bago sila humapon. Isang ruwak-ruwak at saka yung tikling na bulik. Tapos dito naman yung ano, ulok kung tawagin sa iba. Malaki din to. Ayan. Ayan. So may tatlo na tayo. Bali pang apat yung dito. Dumapo dyan sa taas. Nabira ko. Kahit pahirapan, natamaan naman. Naku po. May langgam, may ibok. So yan. Bali apat na. Ito yung apat. Dalawang uwis. Isang ano, tikling na bulik. Saka ulok. Kulok ba? O ano ba ulok? Ito naman yung ano, kanina. Yung uwak. Ay, ito mga paps, salot talaga to sa ano. Salot to sa mga alagang manok. Inuubos niya yung mga kiti namin. Ayan. So, bulabog din siya dahil yung kaninang dalawang bato-bato sa sili. Sayang, nung pinutukan ko yung isa, hindi lumipad yung kasama niya dito. Ito nangingain sila. Nung pinutukan ko to, yung isa niyang kasama, medyo natagalan nga lang ako dahil mahirap ang posisyon doon sa pwesto ko tsaka may harang doon. No? Nung pinutukan ko to, yung isa hindi lumipad. Kaso nga lang, biglang dumating yung mga uwak. Lima.
Eh, gusto nila nang dagitin yung huli ko. Kasi ganun ginagawa niya mga paps. Minsan nainis ako pag may huli. Pag natanaw nilang napadaan siya, natanaw nila sa baba na may ibon na naka ano, bagsak. Dinadagit nila. Kaya balak nilang dagitin. Kaya yung isa nabulabog, lumipad. Kaya na yun, tuloy. Pati siya nadamay. Na sa limang uwak na dumating, napabagsak ko yung isa. So yan mga paps, sulit. May 5 piraso. Malalaki. Ayan. So hindi na lugi. So yun lang mga paps. Hindi ko na patatagalin ang aking video. Sa mga napadaan sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Din hit yung notification bell para lagi kang update sa susunod pa nating mga video. So ganun lang po mga paps. Maraming salamat. Babu.